Alright, ayan. Guys, ayan. Puntahan natin si Lola. Hatid natin, hatid, hatid natin itong pagkain. Pagkain ni Lola. Lugaw at saka manok. Ang hirap, no? Parang tatlong bahay yung pinagtatrabahuan mo. Pagkatapos kay Lola, kay Lolo naman. Tiis-tiis na lang, guys. Alright. Ang init, sobra. Dito na lang tayo eh. Dito, tayo, dito tayo sa loob. Nakapasok na tayo kay na Lola. Uy, kumakain na siya. Wow!
你咪嚟邊個？
Oh, ito si Lola, oh.
嚇？哦。
Hi, Popo. Good morning.
嗯
Yeah.
Morning.
Uh,
Morning, morning.
morning, morning. Uh,
Mm. Mm.
yan, may pagkain si Lola na sukmay.
<laughs>
O, diba? May sukmay.
Chúc mày. Chúc mày còn một à?
Hala. Eksakto, kumakain na sila pagdating ko. Ayan yung pagkain niya, sukmay. Luto ng sinter. Ayan. Ayan. Paborito kasi ni Lola yung ano eh, yung manok. Kaya dinalhan ko dito. Ayan, ito yung congee.
Ừ,
Congee ah. Congee. Ah. Oh, sukmay. May soup siya.
ừ. Ừ.
Oh.
Ừ. Ừ.
Oh, siw siw.
Ừ. Ừ.
Oh. Ah, siw siw.
Ừ.
Ayaw niya yung manok dito sa Kongkong. Yung dinala ko ang gusto niya. Kaya tanggalin natin.
喂，叔叔 no come today. 叔叔 no come.
Yeah. Oh.
記得 in the house 啊。
Ala, I go. After finish popo, then I go to uh, Kongkong.
有叔叔咧。
Oh. Ah. Mhm. Hawla? Busog na daw. Ayun, inubos na yung ano. Ayun, may siopmai.
啊，對對對，呢個姐姐是啊。
Tapos na tayo dito sa kina Lola. Ayan, doon na lang kay Lolo. Hello! Uy, hello! Thank you! Ayan, guys. Tapos na tayo kina Lola. Kaya, kaya punta na tayo doon kina Lolo. Ang init.
搞不好顺对。
Ang init.
Hanggang dito na lang tayo sa sobrang init. Ayan, mamaya. Ayan, Dicelyn Bulay Vlogs na nagsasabing happy happy lang tawa. Ingat-ingat po sa inyong lahat dyan. Saan man tayo sulok ng mundo.